Wala man ni choking man guys.
Ha?
Guys, wala man ni choking.
Kami na?
Kaning rice, wala ni choking yung rice.
Lami ah, lami ang rice, guys.
Wala, wala choking.
Choking. Wow, wow, wow. Hutda na ha, ang dili mahurot kay patulgon.
Kita bungkag ba man?
Hutda ganyang
Baan nyo guys, oy. Ano to guys?
nag-live siya, nag-live.
Live.
Awal to guys.
Bye guys. I love you guys. Vlog na sunod guys ha.
Opa!
Opa.
Kuya guys, kung sa ta, mag-vlog daw na guys.
Hi Aubrey. Hmm.
Ugma guys, mag-vlog ta.
Ang tatawag ma yan ah?
Magunsa mo ba?
Mag-vlog daw.
Ano vlog?
Sa swimming pool daw.
Nga ang ta guys, ano ba? Nga ang ta guys.
Mga unta guys.
Sa pangalan nimo. Sa pangalan nimo.
Yana.
Ikaw.
Ako si Pyong Pyong.
Dapat mag-vlog ka, dapat nakikuan. Hello man kaya na, anak ka.
Hmm. Yana T V.
Ayan na surot.
Nga ang taon ninyo tanan.
No, surot na tanros mangko.
Ha?
Ah, kanaro sa nagkato.
Ito, ano, ito J J.
Si J J, eh, okay.
Wa pa mi sa upload kay. Amin sa pambuhat.
Katul, katul, katul.
Hotdog. Tatawa ko dat. Hotdog.
Okay. <clears throat>
Init.
Ha? Siya init? Alam, magika magkuan niya. Dali-dali nimo.
Gutom na eh.
So, na may pipino daari, oh. So, ako bulad.
Ha, Pepino.
So, puno may sili.
Parang tayo.
Hi, guys!
Hi guys.
Mga unta, guys!
Yung mga unta guys.
Hi guys, daghan mi sudan.
Mm, mas kayo.
Wow, wow, wow! Di na itlog!
Hotdog guys o karong katong gabi gabi eh kami
Mm.
Lali, lali, itlog ha.
Ano na na?
bulad o
Oh, isa pa.
Lali, lali, itlog ganyan ha.
pipino halang.
Itlog lali ni mama ha.
Mm, isa pa.
Te, te, te.
Na.
Ano sabi?
Dili, lali, itlog. Mama ni si Mama ni sa itlog.
Sa manok? Hmm, ba't na niya na eh? Kaya ang sarili yan na.
Na, hi, guys! Pag-hi sa mo, pag-hi sa mo, hi, guys!
Hi guys. Hi guys.
Hi guys, nangaon mi.
Ngaon me.
Mm, na ba, practice.
Agdan na mi kaayo. Sudan.
Practice na, practice na, practice na. Hi, guys. Ako si Yana.
Hmm.
Hello guys, ako si Lana.
Ako si, ako si, ako si, kuan,
Sabi
Ako si Pyong Pyong.
tama dito ko.
Magdito ko.
Pero, pero butan.
Pero butan.
Hmm?
Dili dalo.
Napyong.
Di mo na umatag si Dot-Dot yung mama. Sumay.
Matag.
Dito lang ko na si Dot-Dot. Di mo matag sumay kay mama.
Habaan niya mo, ay, gamay kay ka ba?
Ngano wala man ka nanghatag biskwit sa kagahapon?
Hello.
Kay mahurot daw.
Unsa daw?
Mahurot.
Wala na kay makaon?
Oh.
Duha man to kabuok, ano man mo tagaan?
Hmm.
Ako Tagalog sa tata.
Ang ako niya.
Nang gitagaan man nimo, Pyong?
Lo, ngayon ito.
Ayo, Sarah.
Ito sa mo.
Nalukot imong bra. Nalukot ba? Eh. Riyaan, bibo kay mo mga pamangkin ba? Di man di siya bibo. Ay, bibo siya.
Sorry. Sorry.
Hmm. Kung magkasala, unsa isulti?
Sorry.
Kung tagaag pagkaon or mamali, kung tagaag mga kuan, unsa ikuan?
Thank you.
Kung naay, kung naay ipa, ipakuha, kung naay ipasugo, unsa isulti?
Huh? Uh,
Ipakuha.
A, pakuha. B, please.
please.
Say thank you.
Thank you.
Say thank you.
Say thank you.
Mana ka ba? Palihog ko.
Ah.
Kuha, kuha lang kong tubig at tata.
Sabi mo.
A.
No, tubig.
Please, at tata ko ako tubig.
Hmm, ana.
Da, tubig. Ito ka na. Ako tubig oh. Matang mo ha.
Saan daw daghan piyong? Ingon ni Car Ma'am Carol Piyong.
Opo.
Ano sa tubig?
Opo.
Ito opo, dat.
Baka kailangan na kayo nagabalutong ka, ano?
Saba kaya na.
Ay,
Ano sa lang.
Hmm.
Ayaw, Pyong.
Ayop yung. <coughs> Luwas ako.
Diba, diba, daghan kagid, oh. Diba, kung kani.
Hi, Ma'am Riri. Regards ko sa sa tao. Ni asa ka name? Kuha na pa mo aning. Atong ko ko ah, tumbler na dako. Palihog please. Regards daw siya Pyong si Ma'am Riri atong kuan daw.
Ha?
Katong uh, di mo kag bulad.
Isa?
Regards ko diha sa di mo kag bulad.
Yan na.
Oh. Huh. Wala ka pa tanong isa. Uy, kaya ba?
Thank you, Ate Janine. Kiss ko, Ate Janine. Ana. Hmm.
Puyo ra kag balay. No?
Ay, magunsa ta?
Hindi ka ni Pyong Pyong hotdog.
Mawala karta.
Thank you, Ate Janine.
Ito?
Dapat sa coastal lang ta kay walay bayad-bayad kay free.
Sa tubig.
Ano taon niya?
Ano tawag niya?
Kustal.
Mamaya what's your gender?
Ha? Mato ta. Mato ko ganda.
Amo lang.
Ya, ato ta, ato ta.
Kabalo mo, di ta mga to og swimming pool, di ta mga to og mga to gym gym kay free lang ta.
Kanang nay kwarta bawal.
Isa?
O mo kwarta.
Free lang ta, free.
Ato siguro mo dayon kog kwarta.
Duding ito di tata duding dito kustal.
Ano ta kusta kay free man dito.
Oh, ikaw na.
Walang. Kanang nay bayad bawal, bawal pa madto.
Nangato na dito papa na.
Hmm, dili ta mato dito kay
Kaya na free got na.
una ka man untay ato pambayad ato na lang ipangsudan eh pata na to nagbulad.
Kustal lang. Kustal.
Asa ikaw, ikaw sa dagat ka o sa playground? Nara si Muha, pili lang coastal ka oh.
Kustal.
Dagat sa playground.
Kustal.
Pila edad ni Pyong Pyong niya?
Kaon na din.
Ah? Pila edad daw ni Pyong?
Six.
Na six ko.
Pero
Ah, six. Six ko.
Ani ako.
Ha?
one, one, two, three, four.
Four na di ka.
Eh, ani daw,
Four na ka?
Eh, pa yabi Pyong kay siya na anak Pyong mamay ko kong cellphone.
hindi si Inday.
Gamayan ni mo, ay!
Dili ka, dili ka four oy. One ra ka, one pa ka.
Eh, kani naman, ayun, mama, four daw ko.
Ang ng bus.
Four daw ko.
Two years man yung gap.
Ha?
Two years.
Hmm.
Ay, yung ilo,
Iyaan, ayo lagi ingon na walay kwarta, mulayo ang swerte gani. Kalami iyaan oy, padalhi ko sa Jensan ipapud pandalang. Ayo lagi itutuyog ba?
Pyong pyong.
Ah, si Pio pang iyaan ay na maayong buntag, ako ang sudan, sa mo sudan?
Hotdog.
Pyong. Hotdog.
dog.
Hotdog.
Na maayong buntag, may udto.
Ano pantag?
Ano to?
Ano ato?
Yan na. Oh.
First kaon nila ni.
Na success. Na para kang sumakses eh.
Mm.
Ay, ay, gusto niya yan na.
Ha?
Hindi ka ba istorya?
Eh, mo ko kabalo. Di ko tayo, di ko kabalo mo ka ng istorya.
Pero pahilata, kusog kayo.
Ha?
Ha?
Sa?
Ang sudan, kasi kasi mo sudan.
Na?
Ay may bulad, bulad o pipino. Sa lahat dog. Pero ayaw lagi itutuyok yun ba?
Pagka, tarong, hindi na na, Pyong.
Dili na na pagkaon piyon. Tindog, tindog, tindog pyong.
Pyong.
Mga ta, nabusog na kap, nabusog na bro ka pyong.
Pagka na magiging kustal.
Wala Ako nagdula-dula sa...
Alo!
Ha? Di pwede. Patday na.
Bawal. Pasalamat ka nilo, di tagaan tag food.
Hmm.
Salamat, Lord, sa food.
Hmm.
Salamat sa food, Lord.
Salamat sa grasya.
Thank, thank you sa grasya, Lord.
Hmm.
Hmm. Tabian kayo.
Yan, pagka...
Ay man, dabing house.
Ah, pag dili ko na mahurot, walay makauban sa kustal. Kamera mag-adto ti tata.
Eh, bata din mo.
Oh, what the?
Hmm. Dili, di, di, pwede dito mag, mag, kaniday, maglaro, mag,
Mm. Okay, kay mangita mo unsa
Chicken?
kanang
pwede mami, maski kuan nami, hold nami.
kanang eh, di ba may mga bata?
Di ko
Human na, human na mi bata.
Pag niya na kay pag di na mahurot no, dili makaubag coastal.
Ako, mga ako.
Nya ang baon na to niya kay tubig lang ha, dili magkuan-kuan, betag biskwit po, datag biskwit.
Eh, balot.
Ha?
Balot, gusto balot.
Hmm.
Ako balot.
Kumati kwarta.
Mo, pero mobile pa sa June. Gani na, problema gyud ko kay.
Hmm.
Jana. Kaon jud mo daghan para mo para unya mayutag coastal. Unya na hapon kay lang wala na init ha.
Di man sa mga dagko, pang bata man to.
Wala problema ang mga bata dari ah.
Manaman mo, nanganak.
Kaya June pa man ang klase, basi pag diri magtambay ilang mga anak, ng mga pila ka bulan. Ang ganahan ko sila ha. Ang ganahan ko sila ha, di sila arte sa pagkaon.
Di po sila paiti ko ano, paiti ko.
Oh, di sila inana na. Balitin ko na, balitin ko na. Natin nata, wala.
Bot. Botan sila.
Um, kung wala, wala sila cellphone. <laughs> Oh, di, dula ra silang duwa. Ay, no, kaning duwa.
Tugo-tugo anay.
Hmm.
Matagatagaan na, na. Pero kapag naayang ginikana, nasta yung magdituhan ning duwa.
Apil ko.
Okay.
Na! Nakana ko lami, lami ay kumuton sa naong lagi.
Di maging na sa ano ha, mamagpapa ha.
Tago mo dagan ha, kay makitaan mo ako ah. Nakita ang kamot, malulun ako ah.
Mm, na.
Kansang bataan ni ha.
Dad, di man kakatawang. Sa ka dad, mamang kakagwang. Baril ang inano.
Dili, dili mag-ingon nagbad dyan. Ikaw ba gamay kay ka pero grabe kag ba ba ba.
Baba.
Mm.
Pagkaon na po, di ka uban sa kustal.
Kaya, pwede mo sila, pwede mo sila itlog taga-adlaw, diba? Pwede mo taga-itlog taga-adlaw, no?
Hmm. Basta diri Japon.
Hmm.
Diri puyo.
Nyala ko lang taga-adlaw.
Nya pag pag eskwela Japon ninyo itlog, itlog, itlog. Mag-college na mo itlog.
Di ka biscuit man. Hatagan mo kasi. Ako pag-ago ko kanila.
Pyong-pyong. Dili biyong-biyong.
Ay kiat mo nga dili jud uban nun.
Ma'am April.
Di na mo uban nun. Kiat mo kiat.
Aban.
Oh, pagbihay dutda ang kanon para makadto tag kustalon niya.
An ano yun daw ka ni Francis de siya, di mo hingit si Muha.
Asa bibing?
Dali daw siya sudan.
Na maluoy.
Maluoy.
<laughs>
<laughs> Ay, din po mga unta.
Ate Janet, asa si Bibing?
Ako mga kandari,
Bibing.
Ano siya?
mga piso. Ha?
Ano siya?
Asa Bibing?
Bibing.
Asawa niya ang ano?
Into.
Ay, bibing.
Dugay, dugay na mahuway oy.
Kanang katinda ba?
Kailan balik ka niya, Pyong?
Kanang katinda.
Oh, kala mo dito.
Hmm, bibing.
Katinda ba?
Hindi bibing.
Kanang kadin, kanang mabligya ba?
Oh, limpyo kayo mukha si Pyong Pyong, oh.
Hmm. Oh, limpyo kayo mukha si Pyong Pyong. O, tanawan nyo guys. Hmm. Nana mo si Pyong Pyong. Bagamit ang kutsara.
Ang isa dahil. Tanga-tanga lang.
Ano
Kamu tahu ganito na niyon.
Ano man? Hmm.
Kay?
Limpyo kayo pagkaon ni Pyong Pyong. Oh. Wala dyan ibuka maski isa ka mumho. Ka very good. Oy, ang isa dito oh.
Kaon.
Nakaon ta guys.
Na, Pyong. Pyong. Kaon ta.
Ah, sulog-sundok po dyan eh! <laughs>
Wala bang kada?
Ang damang gadat!
Oh, eh.
Oh, eh, eh,
Mm. Pangit na kada.
Pa.
Tumbago na nung Panginoon.
eh, eh, eh.
Ito, dili, dili magkuhan, dili magbuli.
Kaon na. Saba, saba, saba. Kaon na, kaon na. Lagi nang hurot. Lagi kustal may tabo.
No.
Sa tata ba yung kuan? Kung dili mo sa kustal, dira alam mo, playground sa eskwelahan. Eh, pwede mo na.
Dili. Basta na.
Hmm, dapat, dapat walay mumho, maski isa ha, walay, walay mumho.
Pabaktas! Oh, go. Hmm.
Basta dili ka muna palit og food. Kung kung ka nang kay ka, kuha lang mo gamay, sa makaya lang.
Mama, when?
Ha?
Ang tanong, ma-birthday mo, kamumuhukad, gamay lang. Nabalik lang kung gusto mo makabalik. Kay, kung minaan na, magkuha ka, magkuha ka pagkaon, daghan kayo niya. Daghan pa pagkaon si mong kawani mo na hurot. No, na, daghan kay, daghan kay, kuha, gusto mo saka sa balay. Kaya man birthdayhan.
Hmm. Para lang makakaon niya ka mo.
Para pagkaon. Dapat ginagmay lang ang kwaon. Sa makaya lang kaunon.
Mama, mama.
Hapit na mauron si.
Tapos, dapat walay ma makuan sa isa ka isa ka butil na kanon.
Ano kaya? I don't know.
Kay gipanaghirapan ni sa magsasaka.
Hmm. Makaon na ko na.
Pag dili inyo ang gasto, tipira ninyo kung kamoy na kung kamoy nagkuan gasto, pwede niyo, pwede mo muwaldas kay inyo man ang hinaguan.
Gasto.
Char lang.
Kaon na lang ta, Pyong.
Char lang.
Hmm, char lang.
Wala.
Lapit ang mo si Pyong Pyong. Oh, ganahan kung Pyong Pyong ba?
Gapyong pyong.
Ha?
Gapyong pyong.
Aba, oy! Uwi na po kay kaya na.
Napong um.
Hi sa Pyong. Hi sa mga viewers.
Limpyo ko mukha. Limpyo ko mukha ko.
Yang.
Liwat, liwat ko mama.
Hmm. Ito si mama.
Oy.
Naipibita mo kayo mo mama.
Ah.
Hmm, ako, limpyo ko mukha ko.
Kaon na.
Ang kalimpyo?
Akong papa, di, di, dili limpyo kaon. Siya na, dili limpyo kaon.
No.
Aliwat siya, aliwat siya.
Awa No.
Liwat sa kay papa.
Ha? Tawa, tawa dudot oh.
Kasundog-sundog na gani.
No.
Susunod siya, no?
Wala sundog-sundog dot.
Mawali ka sundog kaon na na, taon na na, para madto tag coastal.
Dapat maski isa ka kuan na, wa jud na mabilin.
Hmm, kasi isa ka kanong bawal daw maano.
Ha? Awa ha, kung walay mabilin sa inyong plato, taga pa ta mo snack didto.
Wow! Pero kaon na, kay puno natin pagkaon niya sa coastal.
Hmm. Hmm.
Ano ba dali?
Unsay gusto niya kaunon unya?
Ako!
<laughs> Ikaw na, pagsulo.
Kaunon yung sarili.
Ano ka nang kadagay?
Me, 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 me.
Lanatay bisita.
Ay, mm.
Kinahulog ang kutsara.
Tuyo, pamiyana.
Ang bisita si Ana Rose.
Di mo ko bisita doon, tao lang mo ko.
<laughs> Pauli ka!
Ay, ay, ang bisita ka no si Ana Rose.
Ilabang ko kay mama.
Ha?
Palabang ko kay mama.
Kalaban mo, mama?
Nilabang ko kay mama.
Labang buka na mo. Gamay lang kay ka.
Nilabang ko mama.
Ayaw, baby. Huwag na sabi.
No, sige makag si mag magkay sa kuan nakapampers na ka.
Yeah!
Ako,
Ay, pag ipukaw di ka doon, magkatawa dyan ka gabi doon.
ako sa bowl ako.
Ayaw, huwag na.
Awa ha, isastepan ko na imong kuan ba, imong diaper sa imong paa. Badi mo gawas.
Ayan!
Ako,
Balik ko na ako kay mama.
Me!
Isumbong talaga ako mama.
ako, dili na ko madlok sa
Unsa?
Igiti ako na kay mama.
bowl.
Unsa?
Ikaw, istorya, Ana Rosoy.
Ano na ko yung lugar? Kana,
Ay, ko be, ano?
Ana sila nga anong kailan daw kami Ana Rose?
turo.
<laughs>
Ikaw si J J Dut.
Yana.
Na kailan mo ana?
Yes, yes. Ano na si Yana?
Uy, pagkaon, pagkaon daghan kay mga
So wadyo mo kailan kailangan ni Ana Rose?
Ah, bakit unta mo ha, dara oh.
No!
Di na umo. Mura kag giangango.
Pyong, pero kailangan na Ana Rose jud. Pangalan lang.
Unsa day na?
Si Ana Rose, imong tropa.
Asa?
Pyong, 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 unya na, unya na, unya na. Oh, kabugawas siya.
Di, di ano.
Kaya, wa kailangan Ana Rose? Wala may kailangan Ana Rose di ay.
Pagkaon. Mhm.
Manyo to, maniyo to ta, madam. Bye, go Lord.
Aswang na.
Puhon, mag magkuan ko, marag April atabi masugod.
Ang di ko ya karon aswang.
May, April. Ay, May.
Ayo.
May day, May.
Pero sa Ana Rose.
Magda ka ayaw na.
Amor ikaw no. Kasi yana no.
Hindi yan ah.
Di ba na? Di ba na ako?
Pero amor ikaw.
Di ba na ako?
Amo, ikaw yan ah.
Manalos.
Ana Rose kig nang.
Mangko sa ara, Rose. Ako nasubukan.
Sa tawa ka, wa kailangan na Rus. Sorry mo.
Kaya kay J G at Tata.
Ay Ana Rose.
Ha, Marilina.
Hey, Ana Rose! Di mo si Ana Rose?
Bulad.
Ala, gikuan ko na.
Na, ano pepino.
Unsa ito sa lubot.
Pagka ba?
Oh, sige, sige. Kaya, wala ko buo, pa. Kaya, Ana Rose.
Pagka na, pagka na. Ana Rose ka ron.
Magawa sa rin ni kinakapaliton.
Wapit ko maman.
Ha?
Nakapaliton.
Weh.
Ano ako ah?
Ano?
Ano?
Wala pa ka ba yala?
Itong bala sa kuan.
Hmm. Ano?
Kaya mo, daro.
Oh, yung plato lang. Ito. Ito.
Shout out. Hi, hi, Madam Marilina. Pagdali kay magawas ta.
Wow.
Na.
Ato tao sa?
Dili pa unya pa hapon kay init kayo.
Di pa.
Kaya ko ba?
Hmm.
Ay, ganun, ganun na sa dito. Kaboy. Lang, umana si Ate Tato. Wala, umana po si Tata at galing. Sige, wala pa.
Ikaw. <laughs> Tagang pamon.
Hi, Ma'am Clarice. Mga unta. Hmm. Mana kamera ka na may paliton.
Ay, ate, ganun na wala.
Ako sa gamiton ang kwarta ni Papa. Kapag niya, ibili niya, pabuto siya bunaro.
Imo gani dagan plato. Oh ah.
Dos mil, dos mil ang itong ibili ni Papa.
No, nanood mo?
Oh ah.
Manood na mo dahil. Papato na ako eh.
Adiri ang mama nila kagahapon, basta nilang garaa. Di sila mapitol. Kaya, hindi mapitol yung duha. Nagka-attitude. Ay, madam, shoutout ko sa imo pag umangko ana, ana ante. Na. Kadari.
Kao tagan wa di makagawas karon.
Sige, Jaya, eres ka. Ate Ayaw, maya ka?
Oh.
Tapos ang manibutan ni ang amuang kanon diri ah na ginisa kay para unya pa dapong magtimo-timo mi.
Maya ka, Dad? Maya ka, Dad? Manulod na mo.
Ako ang ginisa.
Manulod na mo, Dad. Oh, totoo. Kumala ko kaon. No. Hindi tata, manulod na mo.
Ha, dili pa. Platon ka ra mo hatod mo man.
Dili pa daw doon.
Lami ang ginisa na kanon.
Ay, di tata, di pa mamanulod.
Dili pa gani no.
Laton ko ay mawa.
Oh, platon ta ka namo.
Oh, hindi na.
Dili gani. Kag yama oy. Ina, ulata ko niya tita ta please ha.
Ati tata, wala to ako ah, please.
Oh, ina, hapit mo kumahuman.
Hindi na ko ati tata. Daghan pa yung rice tani. Ito rice do, tayo now.
Dali magingana ba lagi na.
Ay, sabi.
Dili magbalog ko na. Istorya. Bata kitagnaw.
Hmm, tidak dumi na.
Yan na asa man ka. Pagkaon asa ka karon.
Hmm.
Last na lang kahawa. Na jud ko maano karon mabilin.
Malibang ko sa... Tawasan lang ko niya. Ha? Kung wala ko libang.
Ligid na ligid.
Ha? Tiwasan ka gamay na ang ana.
Iwasan na lang.
Libang ko eh.
Gani, tiwasan na lang gani. Oh, gatawa ko na oh.
Libang ko.
O sira, tiwasan na lang na oh. Kani oh, tiwasan na lang jud na.
Eh, bangun na kaya.
Hoy, pangilo dut-dut ha. Kabalo ka mangilo.
Siya.
Hmm.
Wala pa ka, wala ka balo, Ma'am Janet.
I-flash do ta. I-flash do.
Tawagan mi duta pag guman.
Sus, ako na lang.
Ah, na mo kaya na dili ra ka pagkaon.
Picture mo bali. Hindi ko.
Hmm, gara karon na. Kaon kaon. Hala, hala. Sige jud. Diri ra kaon niya, di ka matugan sa kustal.
Hi, Ma'am Janet. Um, wala pa naabot ako ang pre-sample. Ah, uh, pre-sample ako to siya, pero kuan ko ana mag mura siya gina kuan jud nako ba kay
Ah, kay bangun na.
bayaran ko ana. Hala, asa to? No! Hala na nawala.
Ang isa na.
Nako iprinda karon ka ba jud ni kwarta ay. Giahak. Grabe ang ang sweldo ni Mita ay hangak. Katawanan. Karon king sweldo ni Mita ronday. Dili makabuhi na.
I reach to you and I wanna feel until I surrender. Iluoy, luoy kay ang kuan. Tayo kana kining ay di man sa luoy kanang kanang kay matungnan karon ni Meta. Na nanghinlo si Meta tapos kuan. Ani ang pag Pwede kay kaldero ay gusto na ko mag-cooking serye. Na namo ko kaldero dira pero dili siya ah, Lios. Dili siya Lios na ako ang favorito. Gapo gapo to rin siya pero mas ganahan ko sa Lios. Nya wa pa mo wa pa man na, na, na naabot ang ako ang kuan. Mm. Ako ang gi-order. Nya mag-live po ko ana sa kuan. Amot lang kanus ah. Makita na ninyo Lios na brand. Na. Hi Madam Marilina. Maayong ko to sa inyong tanan. Mala kami ron tagtaod. Nya mo balik kay dapon mi. Daghan ko daghan ko buhaton ay. Pag-cooking serye na iya ang para masundog mo ang pagluto kay naglaway jud ko magtan-aw. Na ako mag ako magluto no dali ra ba kaayo? Dali ra ko magluto. Labo na kanang gulay, eh gilabo na kung kuan kantay no. Labo ginisa na, na gulay. Basta ra mga antay no kuan lang. Nya walay subak. Hindi basta pag amot na kung kisay mukha diri walay subak na kuan pitsay. Wala na kung akong sudan. Ganahan si Ma'am Luan na. Mabuang siya na. Kana. Muna ang kuan.
Ay, di balik na siya. Abi na kong dugay pa. Ano ko kuan? Ay, damay ko to. Isa ni si Idil Arnais. Narito nalibang sa piyong-piyong. Ay, salamat. Manglakaw sa ami kay nasa may prenda. <laughs> Ang mga kwarta. Kaya kasama sa pag sa pagtan-aw mag mag mag-upload ko karon kung mag-upload ko karon. Libog ko sa akong kinabuhi. Ay, salamat. I love you.